Yun, pangatlong araw natin ng patak ng all-in-one. Kukunin natin ulit yung ating pinatakan. Grizzle. Ayun mga ibon natin, no? Yung puti yung singsing. Ayun yung green yung singsing. Yun yung hulihin natin. Oops! Hindi natin pakita sa video. Pero green yung singsing niya. Ayan. Alright, wait lang. So yan, green yung singsing. Ito yung kalapate. Magaling na yung mata. Kabila. So papatakan natin ang dalawang patak sa bibig. Tapos, isang patak sa mata. So, seven days natin gagamutin to.